Nakapalbor na ng iba.
Kasi namamanhid na yung kamay ko sa pagliliha ng pintor ako eh.
Ah, pintor ka.
Pintor ako ng kotse. Mama, araw-araw. Masilya, liha, liha.
Ano yung ahas, ano?
Legit talaga, no?
Di ka ahas. Ano?
Oh.
Dalawa na sila.
Buto.
Ito na nga.
Para saan yun?
Sa ano yan?
Ito sabi nila, sa rayuma.
Mga sakit-sakit.
Sakit sa...
Maganda para sa akin yan kung sa tuhod ka masakit.
Hmm.
Kailangan ko to para mas ma-space ako.
Kumalo siya sa balat. Puro tumigas siya.
Hindi ko tuloy maisip kung ano iabot ko ito.
Labas mo na dahil mo naman gamit yun.
Yung to ito eh, yung gamit ko nga ng ganito eh, nairam. Eh, binigay ko muna. Kumuha ako ng bago.
Ayan.
Anyway, balik ko doon sa gamit ko. Manapamahal na ako doon sa gamit ko eh.
Labas mo na, tol.
Hindi pa dito nila.
Arbor nga ako sa'yo ng ano eh, ng gamit eh.
Unahan ka ni Muslim. Eh. Kasi sabi niya ito,
Ano lang ingatan mo tol, pag may kaaway ka tol, ganunin mo na lang tol, oh.
binigay sa akin.
Para sa kalo, sa kuha mo tol, pag may kaaway ka, kumpleto na to tol eh. Malungkot na. Malakas na to tol. Mga pagdulay, sa kalawakan mo nga. Sakto talaga yan. Oo. Yan lang talaga kayang paano ito eh. Wala mo, nandun mga tao sa bahay eh. Gusto mo, charger. Ano ako dito para
Yung may mga nagbubuka na bahay ron, may mga bahay ron.
Nagkakantahan. Kung nakadirekta yun eh.
Oo.
Hindi man makapasok dun, sinusubukan ko mag-video. Hindi, konti lang, walang 3 minuto, punong-puno na pala tong kwan ko, kaya pala.
Eh, di ka kasi nagde-delete eh. Delete mo yung mga video tapos picture.
Eh, wala naman niya ako video, talagang ganun lang talaga, maiksi lang talaga.
Pero maganda ng t-shirt mo, ah. Agila, no?
Oo.
Ganda. Parang napansin ko, para lahat yata ng t-shirt doon, puro ganun ang suot.
Meron din. Eh, nakakuha sa akin yung
Saan sa Cavite?
Oo.
result ko doon sa Bicol, Bicol na yun.
Bicol na ba yan? Ba't parang parehas?
Bicol na yun, nakasulat dito.
Ah.
Bicol sa kuha na yun. Pero kung nakakuha na yun, ang gagamit.
Ganda, agila, no?
Pag umuwi ako ng Bohol, tol, ganun din, sulat ko ron.
Pag umuwi tayo doon, tol, hanapin na natin yung mga bato doon sa bundok sa atin.
Bohol ko.
Buusin na natin.
Bawal na sa atin yan.
Ba, walang bawal, tol. Bakit sino gagawin kong salangan to ng pagkain ko?
Kami ito, galing Jose Dalman.
No, reklamo kayo.
Jose Dalman.
Yung salangan eh. Bakit na reklamo? Kukuha ko ng batong gusto ko.
Iwa ito, iwa ko saan nila, puro kinuha ko. Sa
Pala ikaw lang kuha. Sa akin, ikaw may-ari ng Kurada. Namatay si mama ko, buhay pa mama ko. Yung nasa Zamboanga City. Tapos kinuha ko rin yun sa Manila.
Meron akong ganyan, tol. Binigay sa akin yung duwende. Pinatong sa bato.
Alin?
150 ang regular.
Sapa.
Ay, yung mutya. Mutya.
Yan, ganyan.
Walang-wala talaga ako, yung mga malalabas yan, nilagay ko.
Sapa.
Hmm.
Hindi ko lang tao, pamukita.
Binigay sa akin. Tanghali yun eh.
Ang ano yun, ikaw ang buhay na
Ayos.
Hindi nga.
magkukuha mo, tulungan mo pa sa atin.
Ay, mga kambing
Diyos yung
yung binigay ko sa'yo.
dapat kasi yung
Yun ang malakas.
pamilya.
Oo. Ano yung kidlat?
Ano ba yun, tol?
Mga magneto?
Alitap-tap.
Mga magneto.
Tap-tap yan? Tap-tap?
Tap-tap sa tawag ko rito.
Ay, engkanto eh. Bato engkanto.
Oo nga, usong testingan ngayon, kaya kailangan talaga, aprobado talaga ang gamit. Kasi,
Pang-apat na bao na yun, pang-apat.
grabe talaga si Utol, oh. Eh, sa lakas ba naman yung 45?
Pupunta ba? Dalhin yung mga damit?
Oo, pupunta yun.
Oo. Mag-ano naman yun, mapalitan.
Tawagan ko. Kung nasaan na.
Dumakalamatis dito. Dumakalamatis.
Hmm. Oo.
Iwanan ko lang ba yung
Dami, ano, dami siya.
Oh, maganda to, kaya ba na ito? Sana buhay ito. Oh, bagong kasa to. Ngayon lang to sinirado, Biyernes.
Oh. Shout out naman dyan.
Ang amigo mo.
Ayo
Hintay ka namin.
Ha? Kaway naman dyan. Oh.
Kaway ka naman.
Kaway ka naman. Oh.
Sakto lang po kasi.
Ito lang.
Tama-tama lang.
Alam bulabog.
Kanina pa kami rito eh.
Oh. Wala bang bulabog? Daming tao na.
Oo. Magkatao.
Oo. Nandiyan pala si Utol eh. Ang bira. Nag-iingay ka naman, nag-iingay. Ang bira.
Ganun yan, masyado tahimik yan.
Oo, talo ang tahimik niya nga, nag-iingay. Ang bira.
Yung video mo.
Hmm?
Panood ko video mo Mindanao.
Ano ba ba?
Nandito ka nakaupo eh.
Tol, malaking scoop to mamaya.
Okay.
Si Utol held up. Binaril yung dalawa, isang yung baon niya. Dalawang putok.
Ayun nga. Tumawag yung sa akin.
Kaya tumawag sa'yo. Pero natanggal lang yung takip. Yan ang magandang balita mamaya.
Pwede, parating na yun. Alas 11.
Ah.
Wala pa eh.
Ang lupit. Sinabayan niya yung bumbero eh. Kaya hindi talaga madiditik eh.
Kwento nga sa akin. Umaga. Gulat ako pagising ko.
Kaya ako, nakahiga pa nga ako eh, pambira.
Pagising ko eh. Ano nangyari doon sa grapa? Okay na.
Ewan ko, di, wala naman, di naman nag-comment eh, nang-reply ko eh.
Nagalit, nagalit.
Galit eh.
Hindi mo naman kasalanan. Sa
So sa laanan, buti kung inagaw ko sa kanya yun. Galit yung gumawa eh.
Ako eh. Ay, nabasag yung isa.
Hindi ko naman kasalanan yun.
Hindi ko pinakuha na lang dito sa akin kasi
Ikaw kasi tuloy may kasalanan eh.
pag makita
Papauso-uso kasi ng hagis-agis eh.
sa mga gamit. Hindi na ko tayo.
Agis-agis ka kasi, pambira.
Ay, kita ko isa. Oh, vamos isa tinusti.
Agis-agis kasi.
Ito yun eh, ito. Okay. Ito yun, inagis ko eh.
Mabuti ka mo tol, yung mismo may-ari, nahingian ko ng paliwanag. At least, hindi wala siyang ano, napinilit. Ako mismo nagpaliwanag siya. So, nakabili.
Kasalanan ng ano eh. Yan, ano na
Hindi. Hindi ko naman siya pinilit eh.
Tiwala talaga yun siya. Kasi unang bagsak eh. Parang
Oo nga.
ganda ng ano, bagsak. Kaso nung dalawang beses, pangalawang beses.
Yun oh. Ano ba yan?
Berto
Ano? Kahoy? Ayos. Ganda.
Ano yan? Balik na ng piso. Ang bakal.
Dahil mo na akong gamit ngayon, tol ah.
Dami.
Oh. Dahil mo na naipon ah.
Dami ng koleksyon.
Dahil mo yung koleksyon. Baka susunod yan, pagbalik mo, bag na yung ano, puno na yung bag mo.
Meron pa nga doon sa bahay, hindi ko na lalagay.
Ay, tol.
Commander Kalantiaw.
Hindi ko na alam kung saan lalagay yung ano eh.
Ayun lang. Anong kahoy to, tol? Anong kahoy? Anong kahoy?
Berto yan, lutang yan.
Ah, lumulutang to.
Sige, salamat.
Kuya, galing ko Bicol, nakarating ko lang.
Ah, umuwi ka ng Bicol?
Oo, kaya wala akong tulog.
Ah, daming tao.
Tol. Saan mo? Yan. Ano yan?
Bato.
Diba? Iyan mo yan, tol. Baon mo yan. Ito.
Kita mo, may bato sa loob. Alam mo yun. Diba? Yung nga.
Eh, kaya mayari.
Alam mo yun eh. Bato sa loob. Ah, kita mo ah.
Ano yun?
Tayo yan.
Ayos ah.
Okay.
Ayos. Saan galing? Saan galing?
Bigay ni ano, tol.
Ay, tol.
Binigay sa akin.
Hindi ka pa nagbibidyo. Kasi ka mo.
Basta yung ano, storage. Kaya bibili ako ng memory.
Ha?
Kasi yung memory, yung storage kasi ubos na. Kaya,
Ubos na. Hindi pa yata nagdi-delete eh.
hindi, sabi kasi picture, kaya bibili ako ng memory para mas mataas.
Pag i-delete mo yung mga video, tsaka yung mga picture.
Oo nga, hindi, ko yung mga video kasi.
Pag hindi ka nag-delete, puno talaga ang cellphone mo, hindi ka makakuha ng video. Alin ang napanood mo?
Bakit nagalit ka? Ano,
Alin napanood mo?
yung ano mo dito, video mo. Eh, nabas yung nag-testing ng bote.
Ah.
Napanood ko.
Napanood mo.
Testing ng bote.
Oo.
Sabi, ba't tinatesting? Sino ba yung nakabili kay ano mo? Mother Kulo?
Picture yun.
Teacher.
Eh, hindi naman ako may kasano ron. Pinatesting niya.
Wala siyang kasi, wala ka namang kasalanan.
Ano kasalanan to? Halimbawa, ikaw, bibigay mo sa akin ng gamit, kukuha natin ngayon ng video. O, at least ikaw ang, halimbawa, ikaw ang nagpresenta na. Hindi naman ako.
Siya pala may gusto.
O, siya naman may gusto din.
Wala na siya doon pakialam yung ano. Wala nang pakialam yung nabilhan. Kasi bili na yun, wala na ito.
Oo, ang isang bagay kasi, pag oras na bininta mo na, wala ka nang pakialam. Hindi ikaw may-ari, bininta mo na yun. Ngayon, sa magpipiste, hindi na kasalanan na magpipiste. Siyempre, pinatesting lang naman yun. Tayo ang nag-ano ron. Buti kung pinirsa natin yung tao, di ba? Ganun lang.
Ano lang yan, MutYA talaga yan.
Kala ko na isang na yun. Order ako ng bracelet na relo, putang ina, dito ang dating.
Siya.
Si Antingero Hunter MutYA. Maraming, kaya pala maraming reklamo sa kanya, kaya ano, binura yung picture sa Facebook ko, eh. Tinanggal yung mga picture niya.
Naku.
Kaya pala burahin yan.
Oo, nadali ko.
Pero doon sa messenger ko, di nabubura niya. Sa messenger, hindi na kayang burahin. Ang nabubura lang niya yung
Hindi, ang mangyayari doon, nakano ka, kaya ibablock ka niya.
Naka-block na yun sa
Ibablock ka, kaya wala ka ng message na may papadala sa kanya kasi nakablock ka na.
oh.
Kasi kanina kasi, maganda
Wala na. Scam, magkano?
Ganong gaano yun.
Ah, dalawa.
Mabuti di kinuha yung ano, yung papak na kulay pula. Yung kinuha ko, yari, 2.5 yun. Hindi ko kinuha eh. Naisip ko na ko sa'yo, pagdating ng ano ko, bracelet ko, kukuha ko sa'yo, kunwari lang sabi ko, kukuha. Pero pag dumating ang bracelet ko, di na ko order sa kanya. Bakit marami naman pinapadala? Nakita ko yung parcel niya eh. Napapadala naman siya eh. Bakit natapat sa akin na hindi ako pinapadala?
Eh baka naman nalilitan yung pinadala mo kasi magbabayad ka ng shipping fee. Magkano yung ano mo? 200.
Ano daw yun, yung pag-safety lang daw, di sa sabi, kasi promo daw niya yun, hindi lang.
Oh, yung shipping fee pa. Ah, shipping fee, binigyan mo 200.
O siya nagsabi, eh kung sinabi ng dagdagan, dadagdagan ko yung at mga 400, wala.
Oo. Oo. Eh baka busy lang ka. Baka kasi may mga pagkakataon tol na yung tao busy. Mga isang linggo, dalawang linggo bago na i-asikaso. Antay mo lang.
Hindi na sila gaano online.
Hindi na gawin. Baka busy nga, baka mayroong importante ginagawa. Baka may importanteng ginagawa. Ganun lang.
Yung order ko isa, dumating na. Sa Alpha Omega.
Ah. Pamiga? Anong gamit? Tingin niya.
Yung abak. Hindi pa ano ko yun.
Nasaan?
Nadala na sa bahay, sabi na yun. Ganyan, green, ganyan.
Ah, sinturon.
Ito.
Alpha Omega.
Ang shipping lang kasi ano lang yun eh. Sinali ako sa ano.
Omega ng basbas dito, Alpha Omega, mataas ang katungkulan yan. Oo. Oh. <laughs> Alpha Omega yan.
Ba't ako nakalagay doon Alpha Omega?
Yan kinasa ko sa Alpha Omega yan.
Oh, Alpha Omega yan.
Kasi magagalit yung matanda pag sa Haring Bakal, ibibinta ko sa iba.
Mataas ang katungkulan sa Alpha Omega. Pag oras na,
Kasa ng Haring Bakal, ng Alpha Omega.
Sabi sa akin, pang shipping lang.
Mga formula ng Alpha Omega ginamit.
Hindi lang ako ng 700. Kasi ano yun, yung ano sila may samahan.
group kasi.
May samahan pala sila. Sabi sa akin, matindi ang ginawa ko sa'yo ah. Sabi sa akin.
Kaya pag Haring Bakal nagpagawa sa akin, katulad, gawaan ko ng kasa ng Haring Bakal. Pero pag pinakasa ko dyan, nilapag ko dyan, hindi yan Haring Bakal. Ay mahirap. Tapos ginawa ko dyan doon, pag padikit ko, di ba dinikit ko?
May kasama pang garapan. 700 lang.
Sige dyan, lagyan ko ng glue. Lagyan ko ng glue. Pag oras na kumapit ko, tinanggal. Naubra, tinanggal na ko.
Sa Bagong Silang pinapunta sa akin yung order ko. Sa Bagong Silang. Malapit lang yun eh. Ako mismo ang kukuha, wala nang shipping. Mura na.
Anong pangalan?
MutYa ng Kalikasan. Doon sa Office 9.
Ah, sa Peace 9.
Oo, may Pure Gold. Doon lang siya, gumagawa siya.
Anong pangalan?
Alin?
Yung
Ang pangalan niya, MutYa ng Kalikasan.
Kasi may kakilala ako dyan eh, sa lugar na yan.
Ano pangalan?
Salsagan naman yun. Salsagan. May kakilala ako dyan.
Ang dami ko tayo pala dito may antingan sa ganyan.
Hmm. So,
Sa Mindanao daw siya.
may kakilala kasi ako dyan.
Bakit nakalagay doon sa anti-hero center mo siya? Friends ka niya. Sa Facebook. Nakalagay yung mga ano mo eh.
Oo?
Picture mo.
Ang tingiro ng Mindanao?
Anti-hero center mo siya.
Oo, oo. Ako yun eh. Oo.
Prince ka pala niya, sabi ko.
Oo.
Tingnan mo, hindi ko dala yung cellphone ko eh. Nakalagay ka sa ano.
Oo. Baka kilala ko yun. Oo. Kasi meron akong ano dyan, may kasamahan dyan na ano, mga kaibigan ko na taga dyan sa Peace 9, sa Marcos na yan. Magmumagano rin sa mga mutya-mutya.
Hindi, nasa Mindanao siya, ano, anti-hero center mo siya. Taga Mindanao siya. Pero nakalagay sa ano, nakalagay doon sa ano, nandun yung mga picture mo.
Oo, mga picture ko. Ayos.
Lumalabas pala yun.
Oo, makikita yun. Makikita yun.
Yung anti-heroes ng Mindanao, Prince ko siya.
Ang tingiro ng Mindanao?
Hindi pa ko ni-scam yan. Yung mga testing na ano, yung kalming ko. Galing sa kanya, yung matindi yun.
Oo.
Nandun kasi ano, nasa kanya, si